Good afternoon. Ito po yung mga manok. Oh, wow! Wow, wow, wow. Ah, ayan yung mga manok. Oh, ayan. Tapos ayan, naghakot na naman. Ayan, ginagawa na yung aming bahay. Ayan. Philippine style na bahay. Ayan po, guys. Ayun, umalis na yung naghakot ng hollow block. Hollow block. Hmm. Uwi na siya. Dami nilang hinakot. Ito na yung bahay. Oh, ayan. Ito ng bahay. Ayan, andito tayo dadaan. Oh, oh lamig. Super lamig na ay. Ang ganda, oh. Ayan, ginagawa. Pag maano yan, may hagdan. Asan yung hagdan niya? Ay, dyan ang hagdan, oh. Lalagyan pa ata yan ng ano, ng grills. Oh, ayan, oh. Mayo ay bundok. Ayan. Di pa, ang dami pang dapat gawin dito. Ayan, oh. Ang dami pang ano, oh, ayan, oh. Parang disyerto pa, oh, ayun. Oh. Tapos dito, gagawin yan dyan ng, dyan, sa gitna, gagawa ng swimming pool. Ayan, punta na, aalis kami, aalis kami ngayon ni Baba at mamimili kami dahil bukas ay may pakain na, na naman. May mga bisita na naman bukas. Non-stop na lang ang visitor. Lamig, magsombrero tayo at malamig. Ayan, ito po ang, ang runway. Oh, diyan, umpisa doon. Tapos, hanggang dito. Umpisa tayo. May mga tanim nga pala ko dito. Ayan, yung mga inayos ko kahapon. Yung mga halaman. Tapos dyan, nilagay ko rito. Ayan. Tapos yung mga itatanim kong malunggay, oh. Ito, oh. Ayan na duck na yan ay galing pa yan sa Pilipinas. And dahil dyan, nasira ang aking trolley bag. <laughs> Sa bigat pa naman yan, eh. Ito paggabi maganda kasi ano, parang runway ba ng eroplano. At wow, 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 wow. Lumalaki na oh. Na yun, isang linggo mga bulaklak plant ngayon, ngayon oh. Malalaki na oh. Malalaki ng ating lemon. Ayan, mga butel ng lemon. Ayan, ay ano lang yan, one week ago. Ano yan, bagong tanim pero may bunga na. Oh, 'di ba? Saan ka pa? At yan, ay naku, yung moringa ko kinakain ng manok. Patay tayo dyan. Wala nang ano yung moringa ko. Ito ay suha, puno ng suha. Hmm. Ito ay rosemary. Hmm. Ito ay lemon. Lemon ba ito? O lemon yan, lemon. Puno ng lemon.
Ito, oh, hinog na to, hindi pa pinipitas. Ito, hindi pa pinipitas to. Ayan, ba't hindi pa? Pag mamaya akong pumitas niyan, kailang maasim ata. Oh, di ba? Bagong tanim lang yan. <laughs> Pero may mga bunga na. Ito naman, oh, daming bunga. Mga one week niyan. Ano na. At isa pa, ito yung kamatis. Ulo, kailangan ng tubig ng kamatis. Oh, di ba? Ang lalaki na ng kamatis ko. Oh. Ang daming bunga. Ayan. Palaki na, palaki. After one week niya, malaki na, pwede nang i-harvest. Kaya may pag may tinanim, may aanihin. Di ba? At ito naman, oh, ayan, meron din. At ito rin, oh, <laughs> this. Ang ganda pag may tanim talaga. Lagyan ko ng tubig. Wala ng tubig. Tapos, yeah. Sige, ano natin. Kakatuwa pag may tanim. Ah. Itong lemon ay mahaba. Mahaba siya. Lemon ba ito? Ano? Malamig. Ito ang katutuwa, kakatuwa. Ano kaya ito? Matamis, maasim. Pitasin ko kaya ang isa. Pitasin ko kaya isa. Yeah. Ang dami bunga. Oh. Ano? Ilan na ba? Hmm. Masarap po. Ay, naku, may nalaglag na oh. Hinog na hinog na siguro yan oh. Nalaglag na. Hmm. Hmm, dito nakalibing si Pusiya, yung pusa ni pusa ni Asil. Ayan, dito nakalibing siya. Oh, ito. Ayan. Hmm, laki na ng ano, pahaba siya, bunga niya. Ang lamig. Diyos ko Lord. Malamig. Nakasando lang ako. Hindi ako nagdoble ng damit. Hmm. Ito naman ang playground ng mga bata. Dito nilang palaruan. Ala, bakit inalis na swingan dito? Ay, naku, ang lamig. Diyos ko Lord. Mm. Oh, ano tong tinanim dito? Ay, parang yung mga gumagapang ito. Rosemary. Tapos yung mga gumagapang. Pa, pa, gapang yan doon, doon hanggang sa taas. Diyan. Mm. Ang lamig. Malamig ang simoy. Ayun, ang kingbird. Oy, lumipad ang kingbird. Andito sana siya. Lumipad. Yung bisikleta ay sira man. Hmm, ito ang swingan, mga laruan ng mga bata. Dito, kompleto na rito. Hmm.
Oh, asan na? Wala pa si Jeric. Ito, antay ko si Baba dito. Malamig ang simoy ng hangin. <laughs> Ito ang bonfire. Ayan, kahapon, nanguha kami nanguha ng kahoy. Para sa, ano, ilagay natin dito para sindihan. Oh, laki, laki. Ayan. Bonfire. Super lamig, lamig. Super lamig, lamig. Patay yung gas dito. Ubos ng gas. Ito yung panindi. Mm. Mm, yan yung ha, ano. Ayan. <laughs> May ano, tinanim na halaman dito. Tapos ito naman, oh, ayan, oh, ito rin, oh. Ang ganda nito, oh. Mm. Tapos mga bulaklak sa baba. Ayun din. At yung er, isa rin, may bunga na rin siya. Mm. May bunga din yun, oh. Mm. Asan king bird? Ayun yung king bird, oh. Ayun, oh, yun. Ano natin, i-zoom natin yung, yung king bird, oh. Huwag kang lilipad. Ay, hindi na ma-zoom. Layo. Ayun siya, oh. Ayan, oh, yan. Yan ay king bird. May ano siya, may corona. Oh, ayan, oh. Mm. Palagi dito, dito yan. Ayan siya, oh, oh. Hindi siya lumilipad, oh. Ay, asan na? Ayun. Mm. Pumunta ka rito, king bird. Asan pa makasama niyan? Oh. Ay. Sobrang zoom. Ayan siya, oh. King bird. Tweet, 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 tweet. Tweet, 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 tweet. Ang layo kasi. Hindi na maisum masyado. Hindi na kaya. Ay, sagad na ang pagka-zoom nito. Sagad na, sagad na. Ang layo na kasi niya. Ang layo na. Oh. Ay, sobrang lamig.
Hmm. Hindi siya kita, oh. Hmm. Oh, wow. Ito naman, oh. Oh. Nabali na yung bunga niya, oh. Yan, may mga bunga kasi siya, oh. Nabigatan. Oh, mas marami pang bunga ito, oh. Hindi, ayan, oh. Iba hinog na, oh. Mm. Oh, kakatuwa naman. Oh. Ayan, oh. Nabibigatan siya kaya na ano. Katuwa siya, oh. Dami. Nalaman niya na tutuyo. Kailangan ng tubig. Kingbird! Tweet, tweet. Ito yung ano, gilid. Yan. Andun yung wood house. Sa likod. Ay, wala na. Lumipad na. Ang laki-laki nito. Hanggang doon. Doon yung ano, wood house doon. Ayun, oh. <laughs> Mayun. Mayroon pa tayo ng thirteen minutes. Asan na si Baba? Hindi pa lumabas. Aalis kami. Hmm. one, two, three, four, five. Dalawa pang sasakyan ang wala. Ay, sasakyan ni Rima saka ni Asil. Ayan. one, two, three. Ayun pa isa, four, five. Oh, seven na sasakyan dito. Wala pa yung ano, dalawa. Ay, lamig. Malamig ang simoy ng hangin. Pasok tayo, lamig. Oh, ay si Jeric ba yun? Si Jeric ba yun? Kala ko aalis na. Hmm. Ayan, oh, busy sa paggawa ng ano, ng bahay. Oh, ayan si Jeric, papunta na rito. Hmm, ayan, parang bundok, oh. Oh, naku, papasok pa talaga doon. Pumasok na doon, oh. Hmm. Pumasok na si Jeric doon. Malapit na matapos. Bukas niya maraming trabahador. Naku, dami ko naman ipagluluto. Ay, hindi naman nakatutok. Ano ba yung nangyari?
Busy si Nor, oh, nagdidilig si Nor. Dami pang gawain dito. Ayan nga, wala pang mga pintura yan, oh. Hmm, hindi pa napinturahan. Ayan, hindi pa natapos yung interlock. Hmm. Ito nagawa ng interlock dito. Kaya hindi pa pinipinturan kasi hindi pa natapos ang interlock. Ayan, sa gilid. Yun ang gate sa harap. Pumunta yung ano. Ayan. Ayan po guys, thank you for watching guys, and don't forget like, share, comment below at nang sa ganun ay updated po kayo sa lahat na new video coming up. And thank you for watching guys, and don't forget subscribe Feshilei T V.